Itong susunod nating guest ay linggo-linggo na natin makakasama tuwing Sunday morning dito sa P T V. Pero bakit kaya at sino kaya siya? Para malaman natin ang sagot, panoorin muna natin to.
Daily Turista.
A content creator, an events host, a voice-over artist, a singer.
Ka lang. Ang buong lakas ay ibibigay ko kahit masaktan.
Siguro noong nagpaulan si Lord ng talento ay nakaabang na siya agad para saluhin ito. At madadagdagan pa ang mga yan dahil isa na rin siyang T V host ngayon. At simula sa May five tuwing linggo mula ten thirty A M hanggang eleven A M ay makakasama at mapapanood na natin siya sa pinakabagong food show dito sa P T V, ang It's Fun! Pero bago yan ay makipagkwentuhan muna tayo sa kanya dito sa Rise and Shine Pilipinas.
Welcome to Rise and Shine Pilipinas, the
Yay!
Thank you so
Yeah.
beautiful Leslie Ordinario.
much.
Welcome sa R S P.
Hello.
Good morning.
Uh,
Wala ka ba dalang pagkain?
<laughs> Wala eh.
oh, oo.
<laughs> Hindi po ako nasabihan, kailangan pala may baon.
<laughs> It's fun eh. <laughs> Next time, dadayo kami sa taping mo para makikain kami, ano?
<laughs> Yes. Yun nga po eh, para may mga kasama naman ako. Kasi mas masaya kapag may kasama kang kumakain.
Ayan. You can count on us.
Yan. Yeah.
Yes.
<laughs> Oh, mahilig din akong kumain.
<laughs>
Anyway, napakaganda na nito, Miss Diane, no? Talagang perfect package na.
Ay, thank you po.
Kanina sa V T R, sabi, mara-, mar-, marunong kumanta, marunong mag-host.
Mm.
Saan mo ba yan nakukuha yung mga talent mong ganyan?
Ah, back in college po kasi parang bida-bida na ako. <laughs>
<laughs> Okey.
Parang ganun kasi, simula mm,
Laging host ng mga events, 'no?
Oo.
nag-host ng ah, events sa school, tapos sumasali sa mga competitions, and also nung high school din parang, before kasi ayokong mag-com eh.
Oo.
Si, si mama ko lang yung na- parang nag-push sa akin kasi dream niya maging ano, parang news anchor, ganyan, newscaster.
Mm. Okey, okey.
Tapos sumasali ako before sa mga um, script writing, D S P C, ganyan.
Mm.
Yung sumali ako, nagko-compete with other schools. So, siguro dun ko nakuha yung love ko for communication.
Mm.
And also, madaldal din po kasi talaga ako.
Hindi naman
Hindi halata, no?
<laughs> Hindi halata.
halata.
Kanina pa siya nagdadaldal.
Wala akong masyado na kwento.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Pero ang ganda ng mga content na nakita natin kanina sa vlog.
Oo, oo.
Very entertaining, ano. Pero congratulations on your new show, ano.
Thank you so much.
Itong It's Fun na abangan natin every Sunday. So tell us more about the program.
Yes. Yes, yung It's Fun kasi, um, nakafocus po siya sa food, tourism, and syempre i-showcase natin yung buong lugar na vinivisit po namin.
Mm.
Doon talaga siya nakafocus.
Okey.
Yung mga um, parang small businesses, syempre um, binibigyan po natin sila ng, kumbaga, ah, ilaw para makilala rin at syempre parang ma-curious din yung ibang mga tao na, uy, parang masarap to, parang magandang i-visit.
Okey, mhm. Mhm.
Kasi syempre, dito sa Pilipinas, alam natin marami pong masasarap na pagkain. So, yun talaga yung target ng It's Fun.
Totoo, oo. Oh, ang sarap ng trabaho
<laughs>
<laughs> Kumain
nito, laging
Oo nga.
ng kumain ng kumain.
busog. <laughs>
Sana hindi ka tumaba, napaka-sexy nito,
<laughs>
Oo nga eh, sabayan ng
ha. Oh.
Uy.
exercise,
Yes.
Oo.
gano'n-gano'n.
Lagi, mahilig akong maglakad-lakad.
<laughs> Ayun, that's good.
Ayan, oo.
Mm-mm.
Anyway, nag-start na kayo mag-taping ano at, ah, siyempre can you tell us more about kung how it how is how it is kung
Yes.
So far ano, yung taping ninyo.
papaano nang nangyayari at doon sa likod ng camera talaga nam marami nga bang pagkain doon?
Naku, madami talaga pong pagkain. Nung unang, ah, nung first time namin kasi, yun yung first episode, pilot episode, sa
Oo, ah, saan ba ang tinungo ninyo?
Yeah,
Binondo.
Binondo, ang sarap diyan mag-food trip.
Binondo.
Yes! Isa na, yes, of
Daming pagkain diyan.
Oo.
<laughs>
course. Isa na po yan sa mga lugar sa Metro Manila na parang food haven na.
Mm,
Mm,
Ganyan.
mm, mm.
mm.
So, yun talaga yung una namin pinuntahan. And, trivia, first time kong pumunta nun sa Binondo.
Ah, okey.
So, parang na-surprise talaga ako.
Wow.
Sabi ko, ay, ang sasarap ng mga pagkain.
At very curious ka for sure sa mga food doon.
Yes. Kaya sabi ko, ay, saktong-sakto talaga.
Mm.
Ito yung una namin. Kasi gusto ko rin pumunta dito. Parang ang tagal ko nang pinaplan na pumunta ng Binondo.
Mm.
Hindi natutuloy. Yung pala, sa T V show.
Why not, 'di ba?
<laughs> Doon pala siya.
<laughs> So anong 'pag kumbaga 'pag food trip na ganyan, mga magkano bang budget?
Ganun pala.
Give us an idea, ma mababanggit niyo rin ba yun sa It's
Mm, mm.
Hmm.
Fun?
Ah, hindi ko sure kung mababanggit <laughs> namin yan.
<laughs>
Pero kasi ano siya eh, parang food crawl. So dun kami nagpunta sa mga hindi mamahalin. Sa mga abot kaya ng masa pa rin, syempre.
Ayun, okey. Ah, that's good, mm.
Siguro nasa, pag nasa restaurant ka, nung nagpunta kami sa Binondo, nasa around um, one hundred to two hundred.
Oh, pwede na 'no?
Yeah, oo, oo,
Pwede na, busog ka
Oo, busog
oo.
na.
ka na 'no?
Pero so far anong nagustuhan mo dun?
Nagustuhan ko doon, yung una namin pinuntahan, yung Siopao. <laughs> Ay,
Ay, oo.
Wow, oo.
hala, sinabi ko na. Pero nakita naman siya sa teaser
<laughs>
Oo,
eh. Yung
Oo.
oo, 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 oo.
kumagat ako, yung, ayan, ayan.
Nagluluto ka rin ba?
Yan, yan.
Ay, ang saya,
Nagluluto din. Mm, mahilig po kasi akong,
Hmm.
okey.
dahil mahilig po akong kumain, dapat ma- marunong din ako magluto.
Oo. Ayun, oo.
So, yun yung ano ko.
Grabe, oo. Napakasuwerte nito Dianne ano, kasi mahilig kumain pero hindi tumataba. Ah, 'pag ako kumain.
Oo nga eh.
<laughs> Well, anyway, oo oo nga.
<laughs> Mga gifted talaga, 'yan ano.
Well, anyway, invite mo na yung mga ka-R S P natin na abangan ang iyong programa dito sa P T V.
Ah, yes, mga ka-R S P! At lahat po ng mga nanonood po sa atin ngayon, no, ini-invite ko po kayo na panoorin po ang first episode, pilot episode po yan ng It's Fun ngayon. Ay, ngayong Sunday na. Hindi pa. Sa May five pa po. <laughs> May five, Sunday, um, ten thirty A M to eleven A M.
<laughs>
So abangan po natin ang mga food trip for sure.
Yes.
Kasama ko kayong magugutom.
At
<laughs> Yun ang goal.
Mm, at
At mabubusog.
mabubusog. <chuckles> This coming
mabubusog, ayan.
Yes.
Sunday na 'yan ano, ten thirty, oo, this coming Sunday na 'yan.
Oo nga. Ay, oo nga pala. May na pala. So, tama
Oo,
<laughs>
pala. Hindi ko na alam kung ano yung mga araw.
yeah, oo. Naku mat na
ten thirty ng umaga,
<laughs> Yes, hanggang
mati-trigger na naman yung
ayan.
eleven A M.
mga ano, cravings natin nito.
Naku, kakapag,
Totoo.
<laughs> Hmm.
kakausap pa lang naman ng mga cravings.
Oo nga eh,
<laughs> Sabi
<laughs>
tama 'no.
ko,
Kaya nga.
Pagdugsungin natin yung unang interview at saka ngayon.
<laughs> correct.
Kaya nga, oo.
Well, congratulations, Leslie, and you're welcome sa P T
Thank you so much, Diane.
Yes,
V, ah.
Thank
mm.
Ah, suportahan po natin itong bagong programa, It's Fun.
you.
Abangan niyo po yan every Sunday, ten thirty A M dito Dito sa P T V kasama si Leslie Ordinario.